Hi mga mi! Tara't samahan niyo muna ako mamili dito sa Prince Hypermart Abuyog, Leyte. Siyempre, uunahin ko na naman kung ano yung mga kailangan sa bahay. Tulad nitong toothpaste at iba pang mga kailangan ng mga anak ko. Tulad nitong pulbo, kumuha na nga rin ako nitong mansanilya dahil ginagamit rin ito pang haplas. At syempre, Milo at gatas ang mga ginagamit nila sa araw-araw. Kumuha na nga rin ako nitong kokwa dahil nagluluto ako minsan ng champurado. Kukuha na nga rin ako ng hotdog dahil minsan lang naman sila makapag-ulam ng ganito. Kukuha na nga rin ako ng mga ganitong cupcake para meron silang stock na makakain sa bahay. Kukuha na nga rin ako nitong gulay na sayote dahil minsan hinahaluan namin to ng corned beef kapag walang ibang ulam. Okay din pala mag-stock ka ng sayote dahil hindi siya madali agad mabulok. Itong favorite ko na palaman, ang sarap kaya nitong peanut butter. Bumili na nga rin ako ng baking powder dahil minsan nagbe-bake ako. At syempre, importante ang asukal. Kumuha na rin ako ng mga sausawan dahil minsan nag-uulam sila ng mga prito. At ganito na nga lang kalaki ang kukunin kong suka at toyo. Dahil minsan sinasalin ko na lang ang nasa pack kapag nauubusan. Tama lang to dahil maliit lang naman ang nasa pack. At eto nga lang lahat ang mga pinamili ko. Pagkatapos ko nga magbayad ay umuwi na nga rin ako. Thanks for watching. God bless!